Minions. Ayan ang Minions.
나도 좀 사야 되니까. 땀 좀 식히고.
Pasok tayo doon. Punta kami sa loob nito. Tingnan namin kung ano makikita. Pagka puro tinda, lalabas na kami. Puro mga bilihin. Ayan.
Bigat.
Picture lang sa
Ito lang ako, lakad ako.
Mahal. This picture
Ay, napakamahal ng mga bilihin. Ito, tingnan natin kung magkano. 35. Ito, 1,200. Bibilin mo ba yan? 1,200? Ano ba yan? Paano ka bibili? Diba? Hindi ka talaga ano. Hindi naman sa ano, hindi ka practical pagka binili mo yan. Ayan. Universal Studio. Ang ganda ng t-shirt. Ito, 38, 14. Ito, 1,400. Ayan. Andun, magkano yung 38?
400, 400, 400, 1, 2.
1,4.
1, 2. Almost.
1,4.
Hindi.
1,5.
1,700.
Oh, 1,007 yun, yung pinakita ko sa inyo. Di ba? Oh, eh, ito parang sa SM ka lang bumili, wala namang ano. Oh, ito, 1,500. 1,400, 1,400 to. Ayan. Ay, ewan. Diba?
Kano yan? 35?
Oo.
1,4.
1,435. Di mo nga. Paano ka bibili? Si Ganda, gusto ko ibili yung apo ko. Eh, ano ba naman? O, ito, 38, 17. Ito lang yun. O, siguro kasama yung sombrero. Hindi ako bibili ng ganyan. Hindi naman ako practical na ano para bilhin yan. $18. Kasi andito ka lang, kaya parang gusto mong bumili. Pero pag umuwi ka na, wala na, tapon-tapon na yan.
Ah. True lalo.
Yan lang.
Nagagaya lang.
Yan, ganyan.
True lalo, true lalo.
Hindi ako kahit kailan talaga hindi ako bumili dito. Yung mga apo ko bumibili, pero ako hindi. Ayun, titingin ka lang, ganun, tingin-tingin lang. Yung alam ko naman yung pwede at hindi. Alam niyo yung ganun mga lods. Alam niyo yung pwede ka bumili, alam niyo hindi mo bibilin. Kahit may pambili ka, hindi.
Ano ba nilalagay dito?
Yung mga ID natin, yung ginagamit natin, gaganyan lang natin.
Ah,
Eh, uwi na tayo, di ba? Mm. Mm. Saging. Banana, banana. O, itong banana na to, wala namang kwenta. Magkano yan? Sobra. Hindi, ano, hindi makatarungan naman. Pero marami pa rin bumibili. Magkano ganyan pa?
25.
Okay. Ayan, naka-belt bag ako mga lods kasi ano yung cellphone ko parang hindi ko hinahawakan. Ayan ang ating attire for today. Ano naman ako? $20. Okay. Tingin-tingin lang tayo. Kung may mabibili, bibili. Pag wala, wala.
Ito ang cute. Ang ganda nito. Wow, 60. 60. Pero maganda. Tela, maganda. Okay ang tela eh.
Ang lalaki ba ito? Pambabae?
Pambabae, panlalaki. Unisex yan.
60. Times 4.
40. Okay.
Basta may nakasulat sa likod na.
Labas na kami mga lods. Ito, palabas na kami ng Universal.
Basta may nakalabas na nakalagay na ano. Ang lambot!
<laughs>
Ang lambot!
Ito, saging. <laughs> Kagat mo na, bite mo na yung saging. <laughs> Saging, banana, ayan. Papicturean mo nga yung saging. Pakita mo sa apo mo pa. Kaya ganda. Ayan. Babay na.